Kaya titingnan natin yung kwarto natin. Meron daw dito kwarto eh.
Maganda.
Asan ba yan? Ayan ba yan?
Sasakyan.
Ayan, kwarto. Si F4. F4 pala, F4. Ah, Mature Garden. F4. Ah, ang bahay.
Extra higaan.
Ayan, dami pala oh.
Naka-vlog na si Tita.
Oh, ayan, ayan tayo guys. Ah, room po pala ng mga F4. Nagbago na po yung mga itsura namin. Mature Garden. Nagkaanak na rin. Ayan, ayan. Ako nga pala si Jungkook.
Dito tama dito sila.
Jungkook.
Ah, dito kayo, tig-isa kayo.
Ayan. Tara, pasukin natin guys. Samahan niyo kami.
Sa dulo din kayo.
Oh, ayan.
Oh, dito.
Oh, ayan.
Dito yung mag-iina sa kabila.
Uy, bahala ka din dito. Oh, doon kayo.
Oh, ayan oh. Hindi pa sila nagkakasundo. Ang dami-daming higaan, guys. Oh.
Dito na lang yung mag-iina sa Ay, si Boy Boy.
Tawanan sila. Oh, tingnan mo itong mga chikiting ko naman, kanya-kanya din ang higaan.
Wala ka electric fan.
Uy, ito.
Ay, may aircon! Hindi ako may.
May aircon!
Parang mga ano, ngayon lang siguro nakakita ng aircon.
Wi-Fi! Tignan natin kung may nakakita.
Ma, sa likod mo ng pinto, ma, tignan ko nga likod ng pinto.
Wala.
Walang number dyan.
Ano kayo dyan? Meron.
Wala, wala yan. Hirap niyan. Ayan guys,
Asa na yung
walang kaming wifi. Tiis-tiis muna. Basta makaligo lang, okay na. Tara.
Waka muna, waka.
O, tara na, tara na, tara na.
Selfie!
Waka!
Uy, like ka! Ngayon na kaya na.
Sa mga
Ayan guys, yung CR.
May sarili
Napakaganda. Masikip, masikip to para sa jerjeran.
Bista. Kailangan pa jerjeran.
Ay, dyan daw sila.
Ayan guys.
Oo nga, dalawa sila ni
Ah, dito kayo mag-iina. Dito sila, kuya, ate.
Ayan, may sakto, may extension tayo.
Ay, mami.
Hindi naman lumalamig yan. Iset nyo kasi.
Yan, kami lang.
Ma! Ma, muna ko.
Ayan guys.
Din kayo.
Tara. Let's go. Talo na na sa ilog.
Tara. Ay, alika muna.
Patay mo kayo. Ano yung
Talo na na tayo sa ilog.
Ma, bis muna tayo.
Teka lang, ah. Diretso na pag ano, ligo. O, parang ko yung phone niya. Ay!
Ma, meron na cellphone. Ay,
Ana.
Ang init ng cellphone mo, boy.
Ayan guys. Ah, mamaya guys, see you sa liguan na. Ah, mamaya magpe-prepare lang kami. Bye-bye.